Mahal, hanggang sa dulo ng buhay, ako pa rin ang iyong kaagapay. Kahit humina man ang iyong pandinig, gabi-gabi pa rin kitang kakantahan. Pasensyahan mo na kung araw may di maialay, pati ang buwan di masungkit, bituin ay mapaparam. Ngunit pag-ibig ko sa'yo ay tunay, araw-araw, lagi-lagi kitang pagsisilbihan. Huwag ka sanang mag-alinlangan, patiwala ka, pati buhay ko sa'yo'y ibibigay. Mahal.